halal food ayan guys, dito ito yan guys sa sakay, sa mga naghahanap ng ano mga muslim food ayan pasok may kaway dyan yes ay, assalamualaikum ah, may bayabas sika. may bayabas ano bayabas sika Guys, perlihatnya yang Bayabas. <laughs> bayabas. Alhamdulillah, Bayabas. guys, kemacetan daya. Kemacetan. guys, kemacetan daya airport deh. Day. <laughs> so lihat pendek kaitnya. Koreng kita kemacetan daya.

Muslim na food. Sili. Ganda ng ano lugar nila guys. Oh. Tapos may mga bigas dito. Ang dami. Ang, ang masasarap yung mga bigas nila dito guys. Ayan. Ayan. Yung iba parang Indo yata, halo. Pero basta pang Muslim na mga pagkain dito, guys. Dami. Ayan. Dito lang yun, guys, sa Sakay. In the Oo. Oh. Choco. Parang sa Pilipin din, mayroon silang mga ano. Ayan. Uy, may pansit kanto. Pilipinas to guys Ayan, pansit kanton Original Chicken Tuyo oh, diba? O, si? eh. si <laughs> Meron din sila pala guys O, oh, mix din O, oh, chicken Ayan, so Pwede kay Amanto. Pansit Canton. Ayan guys. No, this original. O, oh, hindi sya maanghang. O, oh. nakabili kami. Hindi na kailangan pumunta ng Pilipinas. Kaya mayroon pala dito. At tingnan nyo guys, o. Oh. Tinapa nila guys. Tilapiang tinapa. Ay. Nakakatuwa naman sila. Uy tsaka Himalaya. Aman! Napilang ang guys. Papa ni eh. <laughs> Pinakurat. <laughs> Tapos, pang scrub, guys. Ayan, guys. O, oh, scrub. Pink. Maganda siya to sa katawan, guys. Ayan. O, oh, diba? Ganda. May mga ano sila dito din. amika ka? Ano ah, prata. Masarap to guys. Mm. Maganda rin dito kasi may pang Pilipino din pala sila. Ayan. Oh, meron silang ano, laurel. May laurel sila Guys. Ayan, noodles. Hmm. May munggo pa sila din. Dami. Ayan. Oh, meron silang dried mang ano, dilis, <laughs> ayan guys, 'di ba? O, oh, dia pa ilang kuan Dubi. Kakatuwa. Oh. May tinapa pa sila, guys. Oh. Tagpilay lang tinapa dire. <laughs> Sardinas. Mamamot. Oh, mga dili. O, Ah, oh, mango jam. 待ってって、ちょっとママ、急に怒っ yang bodoh ano guys Kita macam chicheria oh, Mga... mama, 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 oh may mama isda mama, <tipun>

Oh, may batong. Kawa. may batong. Sinang mo ang batong, guys. Alok ano bat. <laughs> ah, ah, meron silang CCTV. Ah, see? CCTV. CCTV. Yeah. <coughs> Bami Honey, why you still na 'no? Baka, oh, Ah. Hmm. Hmm. Eh? <laughs> okay. Eh? Okay. Guys. Okay. okay. Shitakai ne. Angkel, oy guys, may langka. Dali. May langka, guys. O just stop 55 nomo to. Atunan. Oh, guys, Alok Bate. Okay. Oh, Alok Bate sa Ayan, guys. Ayan, kuya. Ayan lang. Ah. Hmm. ah! May nakita kaming bajing-bajing, guys. Ayan, oh, bajing-bajing. Bajing-bajing manasato, guys, no? Ito na yung binili namin. Kain na kami. At saka may mais kami, guys. Ito, guys. Niloto ni Papa. Ang aming Papa namin. Kain tayo.